Hello mga kasari! Good afternoon sa inyong lahat at welcome sa tindahan ni Ening. Ah, ngayon ay araw ng Huwebes at mayroon akong isi-share sa inyo na ah, chika-chika ngayong hapon. Kasi mayroon akong isang kaibigan na nag-comment sa aking video at nanghihingi siya ng ah, advice sa atin na magtatayo daw siya ng kanyang tindahan pero yung kanyang bahay ay malayo daw sa kanyang mga kapitbahay at medyo uh, malayo sa highway. So ngayon at meron daw tindahan doon sa looban. So ngayon, uh, naghihingi siya ng advice. At maraming salamat sa iyo, uh, kaibigan, sa pagtiwala sa akin na sasagot sa iyong mga katanungan. At ito lang ang masasabi ko kasi uh, number one na ano, meron akong listahan na ginawa. Maraming salamat sa pagtiwala. Ah, number one, ah, i-share ko sa iyo yung aking uh, location ng aking tindahan. Yung aking tindahan ay nasa dulo at walang, sa kabilang side ay walang bahay dyan, medyo malayo talaga pa ang bahay. At doon, mayroon doong isang malaking uh, grocery store. Tapos dito naman sa kabila is may apat na tindahan dito na halos magkasunod. So, ang mga bahay-bahay dyan, maraming bahay sana dyan, kaso lang may apat na tindahan nga na magkasunod. Tapos doon sa likuran namin, may mga bahay doon, mga lima, pero medyo, ano, medyo malayo-layo din sa akin, medyo may agwat sa aking uh, bahay. Pero nagtayo pa rin ako ng aking tindahan kasi kahit paano, may mga dumadaan naman kasi yung aking tindahan ay nasa gilid talaga ng kalsada. So ang sinasabi mo ay uh, madaanan naman ng mga tao ang bahay mo papasok sa looban. So yun yung ano, yung advantage na madadaanan. So ibig sabihin, yung mga dumadaan na yan pwedeng uh, bumili sa iyong tindahan kung halimbawa na magtayo ka ng uh, tindahan. Dahil basta't may mga dumadaan, siguradong may bibili yan sa iyong tindahan. Kaya huwag kang matakot na magtayo ng tindahan kahit na medyo malayo ang iyong kapitbahay. Kasi uh, pupuntahan at pupuntahan kanila basta't ang iyong tindahan ay kumpleto at uh, maganda. Yun lang ang aking ano, tips sa iyo na kahit medyo malayo-layo ang tindahan mo, basta maganda ang pagkaayos ng tindahan mo, kumpleto, dadayuhin ka ng mga tao at ano naman eh, ang sabi mo naman madadaanan. So, pag may dumadaan, sigurado may bibili. Ganun lang yun, uh, kaibigan. So, Eto ha, yun ang una na huwag kang matakot magtayo ng tindahan. Sa una lang naman yan, na kung wala pang nakakilala sa tindahan mo, ay syempre, uh, medyo mahina pa ang bentahan. Pero pag nakilala na yung tindahan mo, dadayuhin at dadayuhin ka. Gaya dito sa akin, kahit nasa dulo ako, dinadayo pa rin ako ng mga bumibili. Minsan, yung galing pa doon yan sa kabila na ilan ang tindahan doon, dito pa yan napupunta sa akin. Kasi meron akong paninda na wala sa kanila. Yun yung aking ano, technique na ginagawa. At eto, ah, pangalawa na tips. Kung magtayo ka ng tindahan, make sure na ang tindahan mo ay friendly sa mga bata. Kumbaga, um, kasi mayroon akong mga nakikita mga tindahan na yung pasimano ng tindahan nila, yung mga, yung ganito, yung pasimano na tinutungtungan nila ng mga garapon, yung nilalagyan nila ng mga garapon, ng mga candies, yung mga nilalagyan nila ng mga estante na salamin na nilalagyan ng mga biskwit, is mataas na hindi abot ng mga bata, halos uh, pantay lang sa ulo ng uh, mga bata. So ngayon, ang mga bata, pag ganyan ang sitwasyon, uh, parang ayaw nilang bumili kasi hindi nila nakikita yung nasa loob ng mga paninda mo. So ako, yung ginawa ko, dati kasi ganito eh, yung tindahan ko hindi rin friendly kasi nai-vlog ko na yan sa unang mga vlog ko na yung tindahan ko ay may hagdanan pababa bago yung aking tindahan. So hindi talaga siya friendly. Kaya nga yung ginawa ko, yung kadugtong nito na terrace ay inopen ko para kahit may hagdanan, pero open siya. So maka-attract pa rin yun sa mga bata kasi yung mga bata gusto nila talagang pumasok na sila yung pumili ng mga chichirya na bibilhin nila. So yun ang ginawa ko. Kaya yung tindahan ko ngayon ay naging uh, friendly na sa aking mga customer. So yun ang kailangan na gawin mo at saka kailangan maaliwalas. Yung bang pag, pagbungad mo pa lang, pagtingin mo pa lang doon sa, sa, sa open, sa parang bintana na may mga paninda, pagtingin mo pa lang ganyan, kitang-kita na lahat ng yung mga display, yung mga tinda mo. Yun ang technique na maganda pag nagtayo ka ng isang tindahan. Kasi yung mga tumer natin minsan, yung gusto nila, yung pagtingin pa lang nila ganun, 'di ba? Nakaganyan yan sila, nakikita nila lahat yung mga paninda natin. Yun ang maganda. Tsaka maganda ang pagka-display. Yun yung pangalawang tips ko sa iyo. At yung pangatlo ay, eto.
Ah, kung sakaling makapagtayo ka ng tindahan, kumpletuhin mo ay yung mga basic needs ng mga kapitbahay mo or ng mga tao. Pakiramdaman mo kung ano ang mga hinahanap nila araw-araw at yun ang ah, bibilhin mo. Kailangan ano, yung mga basic talaga, yung mga fast moving, yung mga pangkusina, ang mga halimbawa, yung mga pangsahog, mga Magic Sarap, mga Ajinomoto, or mga suka, toyo, mga ganyan. Tsaka alam mo naman yan eh, kung ano yung mga basic needs ng mga tao. Makikita mo naman yan kasi bumibili ka rin sa ibang mga tindahan. So, yun ang unang-unang bibilhin mo. At tsaka alam ko may puhunan ka naman dahil nagbabalak ka nga mag-open ng tindahan. Ah, advice ko lang na kumpletuhin mo ang iyong mga paninda kasi yun talaga ang ah, hinahanap ng ating mga tumer na tindahan, yung kumpleto. Kumbaga, one-stop shop na yung tindahan mo. Gaya dito sa akin, hindi ko naman pinagmamalaki yung tindahan ko pero for example lang na mayroon pa nga akong mga gulay na tinda para naman pag bumili sila ng gulay, so dito na lang sila bibili ng mga pansahog nila sa gulay. Yun ang aking ah, technique para yung aking tindahan ay hindi mahuli sa ibang mga malalaking tindahan. Kahit, kahit maliit lang yung aking tindahan, pero kumpleto. So, dadayuhin talaga ng mga tao. Yun ang ano ko sa'yo, yung advice ko sa'yo. Huwag kang matakot magtayo ng tindahan. Basta marunong ka lang, marunong ka lang magdiskarte kung ano ang maganda. At marunong kang makiramdam kung ano ba ang patok or ano ba ang mabili sa iyong unang mga pinamili. So, yun ang anuhin mo, yun ang ah, unahin mong bibilhin. At saka, ah, kailangan huwag ka munang mamili ng maramihan, paunti-unti lang muna para malaman mo kung ano ang ah, fast moving na mga items na binili mo. At saka, kahit na may tindahan doon sa looban, na sinasabi mo na may tindahan doon sa looban, okay lang yan kung medyo malayo-layo naman sa'yo kasi ang mga tao naman is mahahati naman yan. Halimbawa dito sa akin, yung mga tao doon sa kabila, ah, bumibili din sila sa akin pero hindi masyado. Pero yung mga tao dito sa kabila naman na sinasabi ko na sa likod ng aming, sa likod na part ng aming bahay, ay dito talaga yan sila bumibili sa akin kasi nga ah, madaanan nila yung aking tindahan. Yun ang sinasabi ko na pag yung tindahan mo ay nadadaanan naman ng mga tao, huwag kang mag-alala kasi ang mga dumadaan ay siguradong bibili yan sila. Kahit paano magkakaroon ka ng benta. Gaya dito sa akin kasi nga nasa gilid ako ng kalsada talaga.
So yung mga minsan napupunta sa resort kasi nga may resort doon banda sa unahan namin. Ay yung iba dito na bumibili ng mga chichirya kasi uh, mas mura dito. Tsaka yung mga dumadaan naman, minsan nabibili ng mga soft drinks. So kahit paano, uh, magkakaroon ka talaga ng benta pag ganyan ang location ng iyong uh, bahay. At saka tandaan mo lang yung mga sinasabi ko na kailangan friendly ang gagawin mong tindahan. Friendly sa mga bata at sa iyong mga tumer. Lalo-lalo sa mga bata kasi yung mga bata naman talaga ang ano natin, number one ng mga customer. Sa, kahit sa mga chichirya lang yan sila. Pero kahit piso-piso, uh, makakaipon talaga tayo ng benta. At uh, sana nakabigay ako sa iyo ng kaunting advice. At salamat at uh, pinagkatiwalaan mo ako na pagtanungan kung paano nga ba magtayo ng uh, tindahan kahit malayo sa kapitbahay. Thank you so much, VidMix, sa iyong tiwala sa akin. At kahit sa, sa ibang mga uh, nagbabalak pa lang magtayo ng mga sarisari store, sa mga baguhan pa lang, yun lang ang aking ma-advise sa inyo na yun lang ang ating gagawin, na kailangan ang ating tindahan ay friendly at uh, maaliwalas tingnan ng ating mga tumer. Thank you so much guys for watching, at hanggang dito na lang ang aking share sa inyo ngayong hapon. At maraming salamat sa patuloy na panonood ng aking mga video, sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers at sa aking mga kaibigan. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all guys. Bye-bye.